Sa ating Government at Work, libreng flu vaccine ng Muntinlupa LGU muling umarangkada at pamamahagi ng guarantee letter para sa mga medical na pangailangan ng mga residente ng Quezon City nagpapatuloy. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Muling umarangkada ang libreng flu vaccine ng Muntinlupa Government. Para ito sa edad 18 pataas bilang karagdagang proteksyon laban sa trangkaso. Magtatagal ang naturang bakunahan hanggang mamayang alauna ng hapon. Sa pagnanais namang maibsan ang pasanin ng mga residente sa kanilang mga medikal na pangangailangan, patuloy ang pag-iikot ng mga tauhan ng lokal na pamahalaan ng Quezon City para mamahagi ng guarantee letter. Sunod na nabenepisyohan ang mga QCitizen ng District 5 kung saan nakatanggap din ng libreng gamot ang mga benepisyaryo. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.